Ang magandang misis na si Veronica ay inoperahan sa mata habang ang heart surgeon niyang mister na si Jack ay naghihintay sa labas. Maya-maya ay sinabi ng doktor kay Jack na pansamantalang mabubulag ang kanyang misis sa loob ng tatlong araw. Pag-uwi sa bahay ay tinukso ni Jack ang asawa dahil hindi ito makakita, at masasabing mahal talaga nila ang isa't isa. Habang naglalaba ang kasambahay nilang si May ay may dumating na lalaki sa bakuran. Iyon ay ang pulis na si Jaime, ang manliligaw ni May. Inanyayahan siya nito sa isang concert, ngunit humiling ang maid ng isa munang pabor. Binigyan siya ng film ng kanyang amo, at gusto nitong ipadevelop niya ito. Sinabi ni Jack sa asawa na dadalo siya sa isang conference sa Macau, at nangakong babalik siya bago pa man makakita ang misis. Maya-maya ay umalis si Jack, at nang bumalik si Veronica sa sala ay aksidente niyang naupuan ang isang telepono kaya hinawi niya ito palayo. Ilang sandali pa ay nagpaalam si May na aalis siya para bumili ng gamot sa kanyang hika. Sinabi niya na babalik siya kaagad, at pagkaalis niya ay naiwan ang bulag na si Veronica mag-isa. Habang nakikipaglaro sa kanyang aso sa labas ay bigla na lang itong tumakbo palayo. Sa kabutihang palad ay dinala siya pabalik ng isang lalaki na nagngangalang Sam at itinali sa doghouse nito. Ipinakilala niya ang kanyang sarili, at sinabing hinahanap niya si Doctor Jack. Nais umano niyang pasalamatan ang doktor dahil sa paggamot sa asawa niya na inatake sa puso. Ibinahagi din niya na magkaklase sila ni Jack sa elementarya. Niyaya ni Veronica si Sam na pumasok sa loob, subalit umalis din siya maya-maya. Pagsapit ng dilim ay nakatulog si Veronica. Malakas ang ulan sa labas at hindi pa rin bumabalik ang kasambahay. Maya-maya ay mayroong nagdoorbell, at ang inakala niyang si May ay si Sam pala na nagsabing hindi siya nakahanap ng taxi. Pinapasok niya ang lalaki sa loob at pinahiram ng damit ni Jack mula sa kanilang silid. Kalaunan ay ikinwento ni Sam kung gaano niya kamahal ang kanyang asawa, subalit ayaw ng kanyang misis ang trabaho niya sa factory, sinasabi na wala siyang future doon. Biglang tumaas ang kanyang boses habang nagkikwento na ikinatakot ni Veronica. Nang mapagtanto ang kanyang ginawa ay agad namang humingi ng tawad si Sam. Napansin ni Veronica na huminto na ang ulan, at sinabi ni Sam na aalis na siya. Pag-alis niya ay pumunta ang bulag na misis sa kusina para kumuha ng juice. Naramdaman niya na may sumusunod sa kanya, ngunit napagtanto niyang imahinasyon lang pala niya yon. Nang maglaon ay nagpasya si Veronica na maligo, hindi alam na nandun pala si Sam kasama niya. Hindi niya ito napansin, ngunit nang aksidenteng masabuyan siya nito ng tubig ay nagsimulang magpanik ang misis. Nang lumabas si Veronica sa banyo ay biglang nagtatakbo si Sam at nagkunwari na nakikipag-away sa taong nanloob sa bahay ng misis. Maya-maya ay sinabi niyang naitaboy na niya ang akyat bahay. Naghanda si Sam ng gatas para pakalmahin si Veronica, at nilagyan ito ng pampatulog. Pag-alis niya ay nilock ni Veronica ang pinto at sinubukang tumawag sa telepono, subalit putol pala ang linya. Maya-maya ay tuluyan siyang nakatulog. Nagising siya kinabukasan at napansin na si Sam ay kumakain sa kanyang kama. Niyaya siya nitong mag-almusal, ngunit iginiit ni Veronica na pumunta muna sila sa pulis. Para huminahon siya ay ginamit ni Sam ang telepono para tawagan ang mga otoridad.
Naalala ng misis na hindi gumagana ang telepono, at dito ay napagtanto niya na si Sam ang nasa likod ng lahat ng ito. Nagbanta si Veronica na malapit nang bumalik ang kanyang asawa, ngunit tugon ni Sam na isang taon niyang plinano ito, kaya alam niya na hindi pa babalik si Jack sa loob ng dalawang araw. Ibinunyag din niya na itinali niya si May sa trunk ng kanyang sasakyan. Sinubukan ng bulag na misis na tumakas, ngunit lahat ng pinto ay nakalock. Tinukso ni Sam si Veronica at tinanong ng malalaswang tanong kagaya ng kung nasubukan na ba niyang paligayahin ang sarili. Nang sinimulan niyang tuhugin ang misis ay kinuha ni Veronica ang isang pamalo upang hampasin siya. Ngunit nagawa ni Sam na agawin ito, at bilang parusa ay kinagat niya ang leeg ng misis at iniwan itong umiiyak. Maya-maya ay inimbitahan niya si Veronica na mananghalian, at sinabihan niya ito na kainin ng steak. Ninamnam ito ng misis, ngunit nang maglaon ay sinabi sa kanya ni Sam na karne iyon ng kanyang aso. Nasuka si Veronica sa nalaman, ngunit pinilit pa rin siya ni Sam na ubusin ang pagkain. Sumuka si Veronica sa banyo, at pagkatapos ay sinira niya ang mga gamit habang umiiyak. Nang maglaon ay sinabihan niya ang sarili na huminahon, at bumalik siya sa kanyang kwarto. Nilapitan siya ni Sam, at sinimulan na naman itong ikwento ang kanyang asawa na giit niya ay nahuli niya isang araw na nakapatong sa ibang lalaki. Nang maglaon ay inutusan niya si Veronica na imasahe siya, at habang nanunood ng T V ay hawak ng misis ang kanyang pagkain na parang isang hari. Maya-maya ay nagsimulang atakihin si Veronica ng hika. Giit niya na mayroong gamot sa bag ni May, kaya kinuha ito ng mister. Subalit hindi na gumagana ang inhaler, kaya kinailangan ni Sam na lumabas at bumili ng bago. Bago umalis ay nilock niya ang pinto, ngunit hindi niya napansin na inipit ni Veronica ang kanyang damit dito. Pag-alis ni Sam ay lumabas ng kwarto si Veronica, na nagpapanggap lang pala na may hika. Kinuha niya ang kanyang mga susi, ngunit sinira pala itong lahat ni Sam. Naalala niya ang teleponong hinawi niya sa sopa, ngunit nang subukan niyang tumawag sa pulis ay saktong naubusan ito ng baterya. Pakiramdam ng misis ay wala na siyang pag-asa, hanggang sa maalala niya ang charger sa itaas. Habang papaakyat ay narinig ni Veronica ang sasakyan na paparating. Nagmadali siyang bumaba, ngunit aksidente siyang nahulog sa hagdan. Dahil sa pagkataranta ay ipinasok na lang niya ang baterya sa loob ng kanyang kifi, bago pa ito makita ni Sam. Tinulungan siya ni Sam na makabalik sa kanyang silid upang magpahinga. Pag-alis niya ay inilabas ni Veronica ang baterya at inilagay sa charger. Nang gabing yun, kinumpronta siya ni Sam dahil nalaman niya sa resibo na ang gamot sa hika ay para pala kay May at hindi sa kanya. Tutuhugin sana niyang muli ang misis nang bigla siyang tinanong ni Veronica kung bakit sa kanya siya gumaganti gayong ang asawa naman niya ang nanloko. Dito ay isiniwalat ni Sam na ang kalaguyo ng kanyang asawa ay ang sarili nitong doktor na si Jack, ang mister ni Veronica. Giit ni Sam na hinayaan niya ang kanilang relasyon sa loob ng dalawang taon dahil kailangan ng kanyang asawa ang doktor para sa kanyang sakit. Ngunit nang mamatay ito sa atake sa puso ay doon na siya napuno. Gusto niyang maghiganti sa pamamagitan ng paggawa ng parehong bagay sa misis ng doktor. Hindi naniniwala si Veronica, ngunit sinabi sa kanya ng baliw na lalaki na mabubunyag din ang katotohanan kapag makabalik na ang kanyang mister. Habang naninigarilyo si Sam sa labas ay nagkataon na may totoong magnanakaw ang pumasok sa bahay.
Sinubukan ni Veronica na hampasin ito ng payong, ngunit nabigo siya. Napagtanto ng magnanakaw na siya ay bulag kaya itinali niya ang misis sa kama. Nagbabala si Veronica tungkol kay Sam, ngunit hindi ito pinapansin ng akyat bahay. Habang pinagsasamantalahan niya ang misis ay dumating si Sam at binugbog siya. Nilagyan siya nito ng saging sa bibig at pagkatapos ay pinutol ang kanyang pototoy hanggang sa siya ay mahimatay. Maya-maya lang ay mayroong nagdoorbell. Dumating si Jaime upang sunduin si May para sa concert. Nagpanggap si Sam bilang si Doctor Jack, subalit napansin ng pulis ang dugo sa kanyang daliri. Ngumiti siya at nakiusap na pumasok para makahingi ng tubig. Habang wala si Sam ay umakyat si Jaime sa itaas upang mag-imbestiga. Nahuli siya ni Sam, at hinayaan niyang makita ng pulis ang kwarto kung saan natutulog umano ang kanyang asawa, gayong yon ay ang walang malay na magnanakaw. Habang papaalis si Jaime ay nagawa ni Veronica na makalabas sa closet. Sinubukan niyang sumigaw ngunit huli na dahil nakaalis na ang pulis. Kinuha niya ang lalagyan ng foil at ginamit ito upang putulin ang lubid na nakatali sa kanya. Tumakbo siya sa labas, at sa pagkakataong ito ay unti-unti nang bumabalik ang kanyang paningin, bagamat hindi pa ito ganoon kalinaw. Nagawa ni Veronica na makatakbo sa malayo, at nang makakita siya ng ilaw ng sasakyan ay sinalubong niya ito. Pumasok siya sa loob, at nang marinig ang boses ng babae ay humingi ng tulong si Veronica habang hawak ang mga kamay nito. Di niya alam na ginamit lang pala ni Sam ang katawan ni May at siya ay nagboses babae lamang. Samantala, naalala ni Jaime ang pinadevelop na larawan ng amo ni May. Nang makita ang totoong Doctor Jack ay napagtanto niyang peke ang lalaki na nasa bahay, kaya nagmadali siyang bumalik. Nakarinig ang pulis ng ingay sa loob, at dahan-dahan siyang pumasok. Natagpuan niya si Veronica sa banyo, at na-distract siya sa ganda ng misis kaya hindi niya narinig si Sam sa kanyang likuran. Bumunot ng kutsilyo si Sam at sinaksak ang pulis ng maraming beses hanggang sa bawian ito ng buhay. Ngayong may baril na siya ay dinala ni Sam si Veronica sa sopa kung saan ay sapilitan niya itong inararo. Sa pagkakataong ito ay pinabayaan na lang siya ng misis, nang sa gayon ay mabitawan nito ang kanyang baril. Sinubukang kunin ni Veronica ang armas, ngunit hindi niya ito maabot. Saktong dumating si Jack at nahuli niya ang misis na nagpapatuhog sa ibang lalaki. Sinubukang magpaliwanag ni Sam, ngunit hinila siya ni Jack at sinipa ng maraming beses. Habang pinapagalitan ng mister si Veronica dahil sa panluloko nito ay bigla siyang binaril ni Sam sa binti. Tinutok niya ang baril sa doktor, at pinapaamin ito sa ginawa nilang kataksilan ng kanyang asawa. Nang aminin ni Jack ang totoo ay walang tigil siyang binugbog ni Sam. Bagamat malabo pa ang paningin ay unti-unti nang nakakakita si Veronica. Hinampas niya ng tubo si Sam, ngunit hindi natinag dito ang lalaki, at patuloy niyang binugbog si Jack. Pinatay ni Veronica ang lahat ng ilaw at kinuha ang mga bagay na kakailanganin niya para sa kanyang plano. Sinunog niya ang mukha ni Sam gamit ang lighter at spray, at pagkatapos ay dali-dali siyang tumakas. Naglagay siya ng mga butane sa loob ng microwave at pinihit ang timer.
Pagdating ni Sam ay isinara ni Veronica ang pinto, at pagkalipas ng ilang segundo ay sumabog ang microwave. Inakala ni Veronica na patay na si Sam, ngunit nang aalis na siya ay bigla siya nitong hinawakan sa binti at sinakal. Kinuha niyang muli ang tubo, at gamit nito ay sinaksak niya si Sam. Sa wakas ay nakaligtas na rin si Veronica. Tinawag siya ni Jack, at humingi ito ng tawad. Galit na galit si Veronica, sinasabing hindi niya mapapatawad ang mister. Maya-maya ay nagtaka ang misis dahil tila ay wala ng malay ang kanyang asawa, at nang lapitan niya ito ay biglang sumulpot si Sam. Sa pagkakataong ito ay hindi na natatakot si Veronica. Ilang beses niyang hinampas si Sam, hanggang sa bumigay ito at tuluyan ng matigok. Makalipas ang ilang linggo ay makikita ang sexing si Veronica na naglalakad mag-isa sa syudad. Nang subukan siyang agawan ng taxi ng isang lalaki ay sinipa niya ang betlog nito, at sinabihan na huwag na huwag maliitin ang mga babae. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.